Kayo ay magpagawa ng sarili niyong palaisdaan at nang kayo ay may naha-harvest. Hindi yan kayo'y magnanakaw na totoo ng mayroong sigapo ng sigapo. Imbis na harvestin ng may-ari, kayo ang nagnakaw, pinakain pa ninyo, pinapulutan pa ninyo sa inyong mga kaibigan. Tama ba kayo inagagagawa ninyo? Ay, di galaw, ay Diyos ko po, ay ang awa ko man din naman doon sa may-ari at makuha ng inagaong sigapo at barangay piyesta man din naman sa Masagisi. Ay naku, ay nung ako ay napakaliliit na sigapo. Wala na yung malalaking inaasahang panghanda sa piyesta talaga. Ano baga naman at nauso ang pagkuha ng kung ano-anong yan? Ay, hindi makabili. Kamahal ng sigapo. Ay, 1,2 ang isang kilo sa buhay talaga. Alam ninyo, magapiesta ay kayo man laang naman ay maghahanda, mag-aipon. Kahit malayo pa ang piyesta ay kayo ay mag-ipon ng pangpapiesta ninyo at nang hindi kayo nagakuhanan sa sigapuhan ng may sigapuhan. Tiyan ni madadamay ay kumain laang ito. Ay, ubos na ang sigapo. Ay, ano pang abinta? Ay, luging-lugi na.